Parang tanga.
Nababaliw ng tuta.
Yung, sobra sa impact yung hataw ng ulo eh. <laughs> Parang tanga talaga. Ano gusto niya mangyari dyan?
<laughs> Baka ubusin niya yung unan.
Ngayon may balentong yan, tignan mo. Ano bago dyan sa may higa yan?
Patabaing aso eh. Chacha! Binubuhat talaga oh. Chacha! Mm, sige. Ayan. Ayan, kumaway ka! Kumaway ka! Hello everyone! Aray! Ano? Bye! Say bye! Aray! <laughs> Walang iya ka talaga.
Sa may higa oh.
Okay, ganyan na yan. Matutulog na. At mangagat mo na ng paa. Tulog na, Chacha. Ay, baliw na tong aso na to. Ano? Ay! Sa baliw ka na.
Kulit eh.
Bye-bye, Chacha! Chacha! Ayan oh!